Diarrhea daw after ng magkapulmonya? Pwede ba yon? Sasagutin natin ngayon. Common ito sa mga babies, no? Very common ito sa mga zero to seven years old kung saan hindi pa marunong magdahak ng phlegm ang bata. Although sinasabi ng marami na it is due to antibiotics, meron naman kasi meron talagang mga antibiotics na ang side effect nila ay pampalambot ng pupo. However, this is possible although hindi sa lahat ng pagkakataon. Meron kasi talagang nangyayari sa mga bituka natin kahit na ubo ang ating mga sakit. One reason is stress. Stress ang ating katawan kapag may sakit tayo, nagko-cause yun ng hyperacidity or hindi natin pagkatunaw. Sa mga cases ko rin sa clinic or sa hospital, napapansin ko na kung kailan pagaling na ang ubo, dun pa magtatae. Nangyari din ito sa bunso ko dati, no? Nung bata siya, na-admit siya for seven days dahil sa cough niya, nagka-pneumonia siya. Then after which, pinauwi kami. Then, bumalik din kami sa hospital because nagtatae naman siya. The simple explanation is naglalabasan na kasi ang plema and dahil nga yung baby hindi pa masyadong marunong dumura at seven years old pa lang tayo marunong magdahak or dumura ng ating mga plema, yung plema ngayon ay nilulunon niya in which napupunta sa bituka at ilalabas natin sa puwet as pagtatae or soft stools. Kaya ang tendency ay magkaka-L B M or diarrhea which helps clean the intestines faster. Pero ang problema, pag sobra-sobra namang pagtatae, this may lead to dehydration. Remember, pag nagtatae ang bata, ang iniiwasan natin ay ang dehydration, yun ang mas delikado, at hindi mismo yung pagtatae. Yung L B M may last for two to seven days pag katapos mismo, pag gumaling na ang ubo. Kaya maraming pasyente, no, ang nagtatanong, bakit inuubo naman ako, yun naman ang sakit ko, sa lungs naman yun, sa baga naman, bakit konektado ba ito sa pagtatae? Kaya, kaya sa mga pasyente na nasa ospital, pwedeng longer ang stay nila sa hospital dahil nagtatae nga at pwedeng madagdagan ito ng dehydration na kailangan ng swero. Or kung nasa bahay naman at bigla ang magka-L B M, pacheck agad para ma-assess natin ang dehydration status niya, kung kailangan ba nito ng hydration sa ospital or kahit sa bahay, or kung kailangan ba itong ma-dextrose ulit. Remember, at seven years old pa lang tayo natututong dumura. Kaya expected yung mga younger than seven years old, talagang magpupupo sila na may plema-plema or magtatai sila. So kung sa bahay, i-monitor nyo ang mga babies nyo kung nakakakain at nakakadede pa rin, yun yung mga gauge natin, no? Kung umiiyak, may iyak pa rin na nilalabas, may luha pa rin na nilalabas, medyo basa pa rin ang labi, kasi kung hindi na, better dalhin nyo na sa ospital para mabigyan natin ng proper hydration. Kung kaya naman kumain or kayang dumodo, pwede naman i-manage sa bahay. Of course, sa bahay may Oresol naman talaga. Kung hindi available ang mga readily available natin na mga Oresol products like yung Hydrite, Vivalyte, ano pa ba, Pedialyte, pwede kayong gumawa ng sarili ninyong Oresol. Ang homemade Oresol consists of one liter ng tubig, six teaspoons of sugar, and one half teaspoon of salt. Dapat iyon halo-halo talaga at malinis ang tubig. Usually, gagaling naman ang L B M na kasama ng ubo once na ilabas na lahat ng bituka natin ang plema sa puwet, which may take some days. Sabi ko nga kanina, two to seven days until the resolution of the cough. Importante is hydrated. Hydration din is very important sa mga inuubo, ha? Kasi ito ay magsuserve as best mucolytic. Anong ibig sabihin nun? Best na pampatunaw natin ng plema. Pwede tayong magbigay ng mga probiotics, bacillus, kasi good bacteria ito na nagfa-fight sa mga bad bacteria natin sa tiyan. Pero if, uh, magtuloy-tuloy, better na rin ma-dextrose or ma-admit para masweruhan. Huwag na tayong magdadalawang isip at huwag magnenervyos, masweruhan kasi mas delikado kapag na-dehydrate tayo. Pwede tayong mamatay sa dehydration. Remember that. Delikado ang dehydration kahit ano pa ang cause nito, kahit na ang cause nito ay pneumonia.